Madalas umanong makitang laman ng isang kilalang kasino ang kapatid ni Kim Chiu na si Lakam. Tinalakay ng Showbiz Now Na ni Cristy Fermin ang isyu ng hindi pagkakaunawaan ng magkapatid na Kim at Lakam. Ang lumalabas ngayon, binigyan daw po ng pamuhunan ng kapatid. Binigyan ni Kim Chiu. Pero nung tumatakbo na ang negosyo, nalaman niya, bagsak. Sa sampung libo na lang ang natira sa binigay niyang puhunan, ani Cristy. Nasaan ang negosyo? Nasaan ang pera? Yun daw ang dahilan kung bakit nag-away ang magkapatid sa pera, ayon pa kay Cristy. Sinabi naman ng co-host ni Cristy na si Wendell Alvarez na nakita rin niya sa casino si Lakam. Hindi raw ito basta makikita ng ibang nagkakasino dahil nasa V I P section ito na reserve lamang para sa mga cardholder na may malaking pondo. At dahil magkahawig umano si Kim at Lakam, may ilan pang nag-akala na ang Chinita Princess ang nagsusugal. Wala nga yang pahinga sa proyekto niya sa A B S C B N, talagang mula umaga tapos makikita mo sa ganun, pagtatanggol naman ni Wendell. Gabi na raw dumating si Lakam at inaabot ito ng umaga. Alam mo naman ang tayaan doon, ani Wendell. Nanalo ka ng malaki, kailangan tumaya ka ng mas malaki. Kasi kung maliit lang ang taya mo, maliit lang din ang panalo. Gabi nang dumarating tapos inaabot ng umaga, paikot-ikot siya eh. Siyempre hinahanap niya ang swerte. Ganun naman talaga ang nananalo, hahanapin mo ang swerte, kwento pa ni Wendell. Ang napupuntahan niya puro malas. Sinabi pa ni Wendell na hindi niya tinangkang lapitan si Lakam dahil hindi naman siya kilala nito bukod sa hindi naman sila close ni Kim Chiu. Magugunitang nabalitang nag-unfollow sa isa't isa sina Kim at Lakam sa Instagram. Wala pang nagiging paglilinaw si Kim sa nangyari sa kanilang magkapatid. Ano ang sa inyo sa balitang ito?